For today's video mga kananay, diya yeah, ama ko'y pinagaling nga bugas nga sobra sa akong gidomog. ako po ning on, og binka. Kayo, mantay, o bingka. Kay huwag man tay hunuhan. Mauna nga. Mag idea na lang po ko o lutoan nga rice cooker. Lutoon na ako sa rice cooker. Kung ni na ako patubo on, ako nalaning naninggi sa gulan sa tuno. O kamay Dayon yun ko o akong gimaligan ang steamer sa dahon niya gi huwad Dako lagi kayo lapad unya kinirabang pagkaluto ni eh, kay palpak naglapad lang yun mo nga kin kini kaduhanan ng haon ning tubo na niya ning liki o gamay pero triangle kay mao niya nga kung improvise nga kanang hulmahan ko lang gi pang babag-babagan ni chorus ni gibutang ang katong mga laring ibuboan sa labadora ug mao na ni resulta triangle